Kami ngayon. Di, ngayon na tuloy kasi ano, grabe ang lakas ng ulan. Kalahati lang muna. Bali, apat na bag, tapos dalawa lang muna dala namin ngayon. Bahala na kung saan kami makarating. Samahan niyo kami guys. Merry Christmas!
Videohin mo muna doon.
<laughs> Ay, ayun oh. Ay. Sino nakahiga doon? Tignan mo nakahiga sa ano, sa, sa kanal. Sino pa? Oh.
Meron po tulog.
Oh.
Thank you po. Thank you po.
Oh.
Ah, ah, ah.
Oh, ayan, okay na?
Okay na po.
Okay na. Merry Christmas! <laughs> Bebe! <laughs> Cute. Be! Be! Bebe! Welcome! <laughs> Merry Christmas! <laughs> Welcome! Merry Christmas! Sa mga bagets, sa mga bagets lang. O, ito, bigyan na natin ito para pag ano. Ah, <laughs> mamayang gabi, meron ako pang matatanda, damit, saka ano. Ha? <laughs> Merry Christmas. Ah, sa'yo, be.
Sa inyo, madam? Ay, ayun po.
Thank you po.
Merry Christmas! Be! Merry Christmas! Ah. Welcome! Be! Psst! B! Merry Christmas, B! Oh. Oh, Merry Christmas! <laughs> B! Be! Be! Halika! Anong araw ba ngayon? Merry Christmas! Dali, hawakan mo. Ikaw din? Merry Christmas! Tat sa inyo yan?
Hindi, ayun po. Tulog po.
Ah, okay. Merry Christmas. Ano sabihin nyo?
Tama na yan, baby.
Ano sabihin nyo? Thank you. <laughs> Welcome. <laughs> We wish you a Merry Christmas. We wish you, anak ni Jobel, anak ni Marlon, <laughs> anak ni Marlon. O, asan na yung mga bata? Asan yung mga junakis nyo? Asaan? Ayun lang naman ang ano ko. Oo, oh, oh, dali. We wish you, kahit dalaga ka na, bibigyan pa rin kita. Oo, oo, oo. Oh, ano nangyari sa mukha mo?
Ayos, dali.
Oh, Merry Christmas! Ah, sab sabihin niyo muna kung sino ako.
Te, ako bata pa ako, te. <laughs>
Oo, oh, oh, hindi niyo alam. Oh, sino? Anong bata? Tinan mo, lako lang, bakulaw. Oh. Oh, ay, ito! Teka, anak ni Marlon, wala. Teka. Ay, isa. Anak ng tipaklong. Mauubusan anak ni Marlon na. Oh, meron pa pala. Oh, di ba?
Te, yung ano yata nadaan dito, te.
Tinan mo, nawala. Ha?
Yung ka lang yata nadaan.
Araw-araw ako dumadaan dito, naghahatid ako sa school dito.
Ah.
Hmm.
Thank you sa regalo!
Welcome. Malalaki na nila, oh.
Ay, thank you!
Halika dito, halika dito. <laughs> Bye! Three. Be, bibigyan kita. Regalo. Pasensya na kayo, ha. Maliit na na regalo to.
Namimigay kasi kami ng mga regalo. Salamat po.
Welcome.
Salamat. Thank you po.
Oh.
Salamat po.
Oh, ibigay mo na isa. Oh, di ba? May isa pa ba? May isa pa? Isa na lang? O, bigay mo na sa kanya. O, sa inyo. Hati-hati lang kayo, ha? Okay, sige. Welcome.